Ano yan, maudto na naman. Maisip na naman kitang luto. Di yun is naisipan kong lutoon, mga kapato. Yun so kilag kong ano, patatas, carrots, tapos pechay, saka sitaw. Ayan o, ayun doon. Ay guys, lunuto ko yan, happy na ang ta ilag ko an sa kare-kare, tanganing maging happy ang kare-kare. Guys, kita nyo guys. Ito. Bagoong ng kare-kare ni Kapato. Yan ang palagay natin sa kare-kare ni Kapato. Ang guys, lagyan ko ng cheese yung aking kare-kare. Cheese yung guys, cheese. Eden cheese. So, kare-kare ko guys, oh. Arog lang kaya ang color ta dai ko nilagan ning pampakulor. Nilag ko lang diyan mani na dinurog. Ayan guys, oh, kumukulo na. Yun na nga yun guys, nilag ko na sa patatas tapos carrots. Sabay kunting halo, nahiling nindo ang porti kalaga-kaga, mga kapato. Mga kapats, nahiling nindo an, nilag ko na baga sitaw saka so pechay. Nagsabay na siya sa pagkalaga-kaga, oh. Sa karne, tender na tender na yan, malumoy na. Porti nang ngata-ngataon, bagay is kuya, mayo kong ngipon. Duwang pangil sana. Yan, bagong recipe yan ni Kapato, kare-kare na mani sana ang nilaag, sitaw, pechay, carrots, patatas. Iyo sana. Tapos konting timpla, konting Magic Sarap, solved na. May bagoong, siram sana. Purti naman kani kakan ko. Mahiling nindo. Yan o. Yun na baga, lutong-luto na. Naka-ready na o. Mana kamo, makarakan kita.